Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Sinaklolohan po ni Kuya Val yung pong uh, bisita ni Kalingap Jomar na pinalabas. Ano po, ang mahirap po dito ay kasama po yata si Ate Edna na pumasok dun sa loob pero pinalabas pa rin. Ano po, kaya si Kuya Val, ang ginawa ay sinaklolohan po ito at malalaman po natin sa video ito kung ano po ang ginawa ni Kuya Val, ano po, sa dalagang ito na talagang napahiya daw po doon sa birthday party ni Kalingap Jomar. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video no, na kung saan ay uh, nagsalita si Kuya Val, ano po, at sinaklolohan niya yung uh, dalaga na pinalabas doon po sa birthday party ni Kalingap Jomar. O, ito po yung video.
Hindi natin pwedeng iwan yung bata at uh, napahiya, eh, kawawa naman. Nagets uh, yung bata po ay napahiya na hindi nila pinapasok doon sa birthdayhan. Tapos iiwan ko yung bata. Di ba? Iiwan ko yung bata na na gano'n sa ganung sitwasyon. Kawawa naman yung bata. Anak ni Yang Mi. Eh, siyempre po marami ang nandoon. Tapos solo siya. Eh, napahiya. Nag-live baga ako. <laughs> Nalaman ng lahat na hindi siya pinapasok at hindi, hindi ako kalingap. Hmm. Eh, hindi pwedeng gayon. Iwan ko yung bata. Tapos nasa loob ako, ay ako'y makukonsensya po mga kaibigan. Eh, kalingap ba gayan? Eh kung ang problema ay pagpasok, eh wag na. Di ba?
Eh, pati tayo naka-dress code.
Tsaka di ako naka-dress code po na kaya naman sa kanila. Dahil mahigpit po yung gate, may bantay, mahigpit ang gate. Eh, di ako naka-dress code. Tulad ni Ate Edna na hindi naka-dress code. O yan, oh.
Oh, hindi ko man alam na may dress code.
Hmm. Ngayon, uh, tinanggihan yung bata, si ang anak ni Yang Mi na pumasok. Eh, hindi ko siya pwedeng iwan, di ba? Kasi hindi maganda yon at napahiya yung bata ay. Napahiya. Hindi baling hindi ako makapasok. Marami naman sila doon, ano si Kalingap Rab. Walang problema, huwag niyo ituring po na ito yung malaking problema mga kaibigan. Yan po ay ano lang yan. Ah, dinipahan ko lang po yung anak ni Yang Mi.
Mm. Control niyo po sa live natin, sa last part po ay uh, tinanggihan po na papasukin yung anak ni Yang Mi. So, dinipahan ko lang po siya bilang uh, kalingap. Dahil uh, hindi raw kalingap, eh, anak niya ni Yang Mi eh. Di ba?
Team Jomcar.
Team Jomcar eighteen yan eh. Tapos di mo papasukin. Kalingap eh. Ngayon, pag ako po yung nagpasok at ako yung nasa listahan, di ako nakasuot ng uh, dress code. <clears throat> Tapos yung anak ni Yang Mi ay uh, palabasin, eh, hindi ako papayag. Siyempre bata yan, napahiya. Eh, ang daming nanood sa live natin. Nasa seven thousand ata ito. Di ba? O, ngayon, bahala sila doon magkakarkan.
Kakakandig kita.
<laughs> Baka hindi kami rin sa labas. Mm.
May regalo pati si Puli. <laughs> Kasi anak niya kay Jomar nandun sa loob.
Mag-live kayo dyan, mag-live. Ipa-live mo si Kalingap Rab. Di kami mapunta doon at pakiyan po na mga higpit. Nag-birthday pa si...
Papa Joms, happy birthday!
<laughs>
Papa Joms, happy birthday! Pasensya na, hindi kami makakapasok at hindi kami naka-dress code.
Yan ha. Mm.
Oh.
Dinipahan ko lang po ha mga kaibigan. Wala akong sama ng loob o kanino man. Dinipahan ko lang po yung babae, yung anak ni Yang Mi. Wala itong sinamahan ko po.
Hindi naman.
Sinamahan ko lang at uh, hindi pinapasok, naka, naka-live tayo, napahiya.
Walang kasama. Marami naman na sila sa loob.
Eh, siyempre umiyak nga ni eh. So bilang isang, uh, di ba alam mo na, oh, kalingap tayo. Tapos iiwan mo yung ganong sitwasyon ng bata, eh, pangit naman ito. Di ba? Baka isipin ng bata, akala ko bagay ang kalingap ay, ay ano, di ba, one kalingap, one family. Oh, eh, dinipahan ko. Kung meron sila pong hinanakit doon sa ina, huwag isa, huwag idama yung bata. Dinipahan ko na nga eh. Di ba? Kung may problema sila kay Yang Mi, yung anak niya huwag idamay. Ang layo ng pinanggaling. May regalo pati yan. May regalo pati yung anak ni Yang Mi. Galing pa ng ibang, uh, galing pa ng Manila yan, kung saan galing yan. Eh, hindi nila pinapasok. Alam naman, hayaan ko yan na <laughs> nasa labas yan. Eh, napahiya na.
Excited pati si Puli kaninang umaga.
Ah.
Pagpunta sa bahay, inimbita ako.
Hindi yan.
Di ba napanood po natin yung video, no? At ito nga sila Kuya Val ay uh, pumunta na lang ng Bagasbas. <laughs> Ano? At hindi na po tumuloy doon sa sa birthday ni Kalingap Jomar, ano po, kasi may mga bawal-bawal. Ano, ibig sabihin may mga attire yung mga bisita at uh, may mga listahan. Ang isa pa po rito ay parang dinamayan niya. Ano, sabi nga ni Kuya Val ay dinipahan niya itong uh, isang dalaga na hindi pinapasok ano po doon sa loob ng uh, birthday party. Ito daw po ay nakapasok na. Ano, kasama po ni Ate Edna, pero hinabol pa. Ano po, at yun na nga, ano, wala daw po sa listahan. Medyo hindi maganda.
Ano po, kasi kilala din naman itong dalagang ito kasi anak po yata ito ng isang founder ng Jomcar, ano, ni Yang Mi. Ano, ito po yata ay anak po at uh, yun na nga, ano, pumunta po siya ng uh, Dait, ano, galing pa po ng malayong lugar upang sa ganun ay uh, umattend ng uh, birthday party ni uh, Kalingap Jomar. Ano po, subalit ang nangyari, pagpasok niya, kasama niya si Ate Edna ay hinabol pa at pinalabas. Ano, medyo nakakahiya nga naman. Ano po, sa party ng dalaga, ano. Kaya medyo na-trauma daw po itong dalagang ito, no? Sabi po ni Kuya Val, eh talagang uh, iyak daw po ito ng iyak. Ano, sabi niya po doon sa bago niyang live, ano, yung live niya po kanina, at yun na nga, sabi ni Kuya Val, eh, itong si Kalingap Jomar ay uh, magpaalam muna kay Kalingap Rab at uh, umuwi muna ng uh, Nabua. Ano, kung tutusin si Kalingap Jomar ay nag-birthday lang. Ano po, at syempre, yan po ay sagot ng mga sponsor o kung sino mang group. Ano po, kumbaga nadamay dito. <laughs> Nadamay si Kalingap Jomar kasi hindi po agad umaksyon itong si Kalingap Jomar. Ano, siguro hinihintay po nila Kuya Val na mag-chat man lang or mag-text itong si Jomar upang sa ganun ay humingi ng pasensya. Kasi parang nabastusan po rito si Ate Edna. Ano, kasi kasama po siya nung pumasok at ang nangyari ay uh, hinabol pa daw po, ano, para palabasin nga po itong dalaga. Kung tutuusin ay dapat hindi na sana ganon, ano, kasi kasama po si Ate Edna eh. Ano, kumbaga ay uh, parang bisita na rin ni Ate Edna. Ano, kasi siyempre kaya nga po pumunta ito ng uh, Dait, ano, upang sa ganon ay uh, puntahan ng Kalingap at umattend din, ano po, doon sa birthday ni uh, Jomar, ano. Pero yun na nga, ano, may mga nangyari na hindi maganda. Kaya doon po sa bagong live ni Kuya Val, talagang uh, doon ay uh, uh, medyo <laughs> medyo mainit ang ulo ni Kuya Val. Ano po, di po natin alam kung ano po yung mga sunod na mangyayari. Ano po, at uh, yan, siyempre malalaman po natin yan eh, sa live ni Kuya Val. Ano po, para sa akin ay uh, medyo talagang hindi maganda yung mga pangyayari. Ano, marami po sa Kalinga Partner ang talagang hindi nakapasok. Kasi wala po sa listahan, ano. Hindi lang naman po itong dalaga ang hindi nakapasok. Ah, meron po talagang mga hindi pa rin nakapasok na iba kasi wala nga po sa listahan. At yung iba yata ay uh, hindi naka-attire. Ano, kumbaga nakapangkaswa lang, eh bawal po yata. Ano, isa rin po yun sa dahilan ni Kuya Val, kaya hindi na rin po siya tumuloy. Ano po, kasi nakapangkaswal siya. Pero ang pinaka ano talaga ni Kuya Val, pinakarason kaya hindi na siya tumuloy para samahan etong uh, bisita ni uh, Kalingap Jomar. Ano, kumbaga siya na lang po ang nag-entertain. Ano, sinama niya po sa Bagasbas. Ano po, at doon na lang po sila yata kumain. Ano, napakabait po ni Kuya Val, ano. Kung tutusin, eh, pwede niya nang pabayaan eh, itong dalagang ito. Ano, subalit inisip pa rin ni Kuya Val na hindi niya pwedeng iwan, ano po, itong dalagang ito sa ganung sitwasyon.
Ano, kasi nga, ah, sabi nga ni Kuya Val, ay ah, umiyak nga daw po ito ng umiyak. Siguro pagdating po doon sa Bagasbas, ay ah, naglabas ito ng sama ng loob kay Kuya Val, ano, at kay Ate Edna. Ano po, at ah, doon po siya umiyak ng umiyak. Ano, kasi medyo malaking kahihiyan nga naman. Ano po, nakakahiya nga naman yung ah, ganung pang- pangyayari. Ano po, mabuti na lang at siyempre naandun si Kuya Val. Kumbaga ay ah, hindi rin siya pinabayaan ni Kuya Val, ano po. At ah, si Kuya Val na lang ang nag-entertain sa kanya. At ah, alam ni Kuya Val na galing nga po siya ng malayo. Kaya yun, ano, ipinasyal pa rin po siya ni Kuya Val. Ano po, doon makikita po natin na talagang ah, nandoon yung ah, pusong kalingap ni Kuya Val. Ano, sabi nga po ni Kuya Val, eh, ah, kalingap tayo, no? Sabi niya ganyan, hindi natin pwedeng pabayaan etong batang ito, ano, sa ganitong sitwasyon, ano, kasi nakakahiya, ano. Totoo naman po yun, ano, kasi siyempre, ah, charity vlogger ka, tapos eh, ganun ang mangyayari, ay hindi maganda po talaga. Ano, kaya dito ay talagang saludo ako sa ginawa ni Kuya Val, ano. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.